Hello eighteens, pinagmalaki ng A B S C B N na ang naging uh, main front ng New Year's Eve Countdown sa Makati Ayala Avenue ay si Regine Velasquez. Of course, kasama dyan ang ating uh, boys, S B nineteen. Dalawa sila sa pinakamalaki at front concert performer ng naturang uh, countdown. Countdown sa taong twenty twenty-four. Congratulations dahil ito ay malaking bagay din sa S B nineteen dahil na-recognize sila at na-appreciate bilang isa sa mga pinakamalaking singers o boy band sa buong Pilipinas, kasama ang Asia Songbird na pinakamalaking singer din sa Pilipinas. Kaya naman congratulations at welcome to a new year. Ito nga ay gumawa ng content o balita o articles ang A B S C B N News na ang main front performer na naturang countdown ay si Regine Velasquez at ang ating S B nineteen.